Tunghayan naman po natin ang bagong proyekto na inilunsad ng Cultural Center of the Philippines na hango sa pangalan ng Filipino poet and literature na si Francisco Balagtas. Panoorin po natin ito.
Halika na't tuklasin ang isang talakayan kung saan maaari nating mapalawak ang kaisipan ukol sa isang usapin o tema na sumasalamin sa
Ang balagtasan ay isang sining na Pilipinong pamamaraan ng debate, kung saan ito ay gumagamit ng pananalitang may tugma at matatalinghagang salita. Ito ay hango sa pangalan ni Francisco Balagtas. At sa presenteng panahon, isang bagong proyekto ang inilunsad ng Cultural Center of the Philippines, ang Baraptasan.
Noong nineteen twenty-four, nagtagpo at nagtunggali sina Florentino Collantes at Jose Corazon de Jesus. Ngayon, naisipan namin sa C C P na siguro isang makabuluhang paraan ng paggunita ang, ah, tingnan natin kung paano na nagbago ang forma ng patulang pagtutunggalian, ano, tulad ng balagtasan. At naisipan namin, pagsamahin yung rap at saka yung balagtasan, kaya naging baraptasan.
Ang nasabing Baraptasan ay nilahukan ng mga grupo mula sa iba't ibang panig ng bansa. At mula sa mga entries ay may piniling sampung grupo na naglaban-laban para sa finale ng paligsahan na kauna-unahang tatanghaling kampyon sa Baraptasan.
Nakikita ko dito na parang ito'y nasa pagitan ng balagtasan at flip-top. Nasa gitna, ito yung nasa gitna ng, ng ah, anyo. Kaya nakikita ko parang inilalapit yung balagtasan ng baraptasan sa puso ng mga bata. At mahalaga yon.
Marami na tayong tinatawag nating rap culture, pero hindi alam ng iba na yung rap, ang pinag-ugatan pa rin yan ay ang tulaan, ano? At saka yung sinasabing mga rap battle na tunggalian sa rap, talagang pinagmulan yan ay yung mga tunggaliang patula tulad ng balagtasan.
Itinanghal bilang third placer ang D M D mula Makati City at Harayasista mula sa Labo, Camarines Sur. Second place naman ang mga supling ni Angela mula sa Tabaco City, Albay. At ang kampiyon ay ang bagong Koronadal Advocates ng GenSan South Cotabato.
Hinihikayat ko kay mga bata, yung mga natutulog ng mga mantika ninyo at ang mga mahalagang talinghaga, no, na nandyan lang sa inyong mga puso't isipan, ilabas ninyo sa pamamagitan ng baraptasan. Maaaring simulan ninyo mag-isa at pu- pumili kayo ng mga magiging grupo.
Masasabing ang sining ay nagbabago, ngunit ito man ay nag-iiba ng porma, ang ugat pa rin nitong pinagmulan ang dahilan kung bakit ito ay nananatiling buhay sa kasalukuyan.